Pa pala. Good afternoon, everyone. Don't forget to like, share, subscribe to my YouTube channel. Tapos paki-hit na rin po ang notification bell para updated po kayo sa lahat ng ating mga ano po, mga ginagawa po. Ito po. Ito ay ang latest. Kinakausap ko tong babaeng ito at siya po yung may-ari ng bulaklak na malaki, yung kulay puti. Ngayon, nakita ko po yung may kakaiba doon sa halaman niya. Nakita ko po tong antorium na to, napaka-cute. Pero pinagbebenta niya ng 500. Eh, sabi ko magkumare naman ka, magiging kumare ko pa naman. Tapos gaganunin ang presyo. Di ba pwede naman bigay na lang yun. <laughs> Nag-iisa na lang daw to kasi pinagbili daw niya po ng 250. O, kumikita talaga, no? Pati papaya, alam nyo ba, ako na nakaubos. At kukuha na ulit ako ng papaya. Parang pamangkin ko yun, oh. Hindi. Ayan. So, sana po ay maibigay niya to ng libre. <laughs> Charing. Yun po. So, magandang hapon po sa inyo lahat at maraming salamat po.